Mga residente nga nagaistar sa kilid sang Buntatala Creek sa Leganes, Iloilo, duha na kaadlaw nga nagaantos sa baha tuga sang paginulan kag wala pa matapos nga flood control project. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Tuman ka perwisyo ang tubig baha sa pumuluyo matapos nga magsulod sa mga balay nga nahamtang diri sa kilid sang Buntatala Creek, Leganes, Iloilo. Ini kasunod sang pagbubo sang ulan Lunes sang gabi. Apisar nga naguntat na ang ulan, mataas sa gihapon ang tubig sa balay ni Manang Enriquita. Wala naman sila may mahimo kundi mag-ubog sa baha.
Gabubo yate. Nami mo sa salot ko sa kusina ko, gulpi lang ang kusina ko doon wasak balaw nang yan no, nagi gulpi lang ko nang ulang kibot mo ako.
Magluwas sa huol sa tao, apektado man ang kasapatan kag pananom sang pumuluyo. Gani panawagan sa mga pumuluyo sa gobyerno, kuntani ipadayon ang flood control project.
Okey man tani kung mabalos nila, kung mabalos na ti maayo man na kay para maano na gid la ang tubig hindi na mag-ano sa suba bala, magutok.
Kaling kay do do put masolusyonan pa na kay do permi gina di ginabaha. Kaling gina di sang una.
Matandaan nga duha ka segment lang sang proyekto sa Buntatala Creek ang natapos na. Una, ang sa Barangay Carimayor kag Barangay Cariminor. Nagalaba sang eleven kilometers ang Buntatala Creek, apang masobra isa ka kilometro pa lang ang naumpisahan. Ginpahayag sang Iloilo fourth District Engineering Office. Madugay na ginaduso nga mapondohan ang proyekto agud mapadayon. Suno sa Leganes L G U, halos tanan nga pumuluyo nga nagaistar malapit sa suba kag irigasyon ang apektado sang baha bangod sang bulyada sang tubig halin sa kabukiran kag high tide sa baybay. Madugay naman nga naka-request ng L G U sa D P W H sang comprehensive drainage plan agud mapahaganhagan ang problema sa mga barangay.
No, we are still uh, waiting for responses with regards to that uh, request. Kay kung lantawon naton, isa ina ka dako nga butang uh, somehow pwede na ma-consider nga posible mag-impede man sa mga developments or future developments nga luyag naton diri introduce sa aton nga banwa.
Samtang usisaon sang Iloilo City Engineers Office kaupod sa Iloilo Cenro kag D P W H ang mga barado nga drainage sa mga kabaranggayan nga masami ginabaha sa Iloilo City. Ipatigayon ang walkthrough o kon inspection buwas sa pila ka lugar sa La Paz kag City proper agud matumod ang kausa sang pagbaha sa amo nga mga lugar.
Ang La Paz Huervana, uh, including La Paz Market. Tapos ang masaylo kami dire sa may Mabini, uh, General Luna, uh, Jalandoni Street.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.